Ang Department of Migrant Workers, sinalakay naman yung mga illegal uh, rec- o recruiters. May mga ipinasara rin na mga opisina na sangkot umano sa iba't ibang uri ho ng uh, panloloko. May update po dyan si Bombo Grant Hilario.
Ikinasa ng Department of Migrant Workers ang kanilang pagsalakay sa iba't ibang mga opisina ng isang learning center na sangkot sa iligal na pagpapadala ng mga manggagawang Pilipino abroad. Natuklasan kasi ng kagawaran ang iligal na pag-aalok umano ng mga trabaho ng naturang kumpanya, partikular papunta sa bansang Japan. Dahil dito, agad na iniutos ng mismong kalihim ng kagawaran na si Secretary Hans Leo Cacdac ang pagpapasara at pagpapanagot sa mga maling gawaing ito ng Learning Center. Kaya naman, ibinahagi ng kanyang undersecretary na si Attorney Bernard P. Olalia ang naging estratehiya nila upang tuluyang maipasara ang mga opisina ng illegal recruiters. Paliwanag niya, sabay-sabay nilang pinuntahan ang magkakaibang lokasyon ng mga opisina nito upang hindi matimbrehan at maging matagumpay ang kanilang pagpapasara.
At sabihin ko na lang, no, tatlo sa Mindanao yung pinasara natin. No? Tatlo sa Mindanao, isa sa Calabarzon at isa dito sa Metro Manila. At uh, sabay-sabay na po ito para nang hindi matimbrihan yung uh, iba't ibang branches ito kasi pag natimbrihan ay hindi po tayo magiging successful.
Ayon pa sa kanya, matagal na umano nila itong tinitiktikan sa pamamagitan ng pagmamatyag online sa tinututukan nilang illegal recruiter.
Biktima dyan. Kaya tayo po nagkakandak ng digital surveillance at isa ito sa ating na, napagtuunan ng pansin dahil nakita trabaho na mayroong mga post at sinasabi nila na sila ay uh, makakapagbigay ng trabaho. So sinubukan nating kontakin at pinuntahan ng ating mga kasamahan at ayun nga, na-confirm natin na totoo nga yung kanilang post at uh, yun po.
Mahaharap naman sa kasong kriminal ang naipasarang learning center kasabay ng pagpapanagot na rin sa iba pang mga recruitment agencies na may ugnayan din umano sa kanilang pangloloko.
Yung training center pwedeng humarap sa criminal uh, case ng illegal recruitment. Yun ang mga licensed recruitment agencies pwedeng humarap sa suspension o cancellation ng kanilang mga lisensya dahil sa ginawa nilang violation. Aalamin natin kung ilang estudyante o ilang workers yung kanilang biniktima dahil yung nakita natin kanina, may tatlo na nagsabi na siningil sila ng forty thousand at two thousand per month dahil live-in sila doon at aalamin din natin yung mga kasamahan nila para sa ganun makuha natin ang statement, bigyan natin ng abogado at tayo po ang tutulong mismo libre para sampahan ng kaukulang kaso.
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!